Great morning, mga katindahan! Welcome kayo dito sa RTW ni Madam Claire! So for today's video nga, mga katindahan, ay napakaganda ng pag-uusapan natin dahil ito nga ay patungkol sa kung papaano nga tayo magpapatong ng presyo sa ating mga paninda. Yung iba sinasabi na small amount lang ng ipapatong natin sa paninda ay pwede na. Para nga naman daw kaya nating sumabay sa ating mga kakompetensya na mga nagbebenta rin. Yung iba naman ay sinasabi na depende sa kinukuha natin na produkto kung saan ba ito nanggagaling, ganyan. Iba't ibang klase nga naman yung pamamaraan ng pagpapatong natin ng presyo sa mga item, di ba? Pero marami kasi tayong kailangang i-consider sa ganitong pagpipresyo, mga katindahan. Hindi ito kagaya ng mga sari-sari store na meron silang standard na pagpipresyo kagaya ng bawat 10% na markup. At yung iba pa nga is nakakapag-markup sila ng up to 20%, ganyan, di ba? Pero dito sa ganitong RTW business or dry goods store is kayang-kaya nating mag-markup up to 100%, di ba? Yan. Kasi double the price. Halimbawa, 50 pesos yung puhunan na ibebenta natin ng 100. Maaaring yung iba na makakarinig ng ganitong markup is sasabihin, eh, grabe naman, sobrang mahal naman ng benta, ba't ganun, ganyan, ba't sobrang mahal naman, di ba? So, bago natin isipin na grabe naman yung isang manininda na ba't sobrang taas ng patong is, alamin muna natin, di ba, kung bakit. So, i-breakdown ko sa inyo kung bakit ganyan yung pagmamarkup natin sa mga paninda. Meron kasing iba na ang patong lang nila sa item is, halimbawa, 50 pesos to 100 pesos. So, magkano ba yung puhunan ng item? Halimbawa, ang puhunan ng item na binibenta nila is 200. Pero ang benta lang nila is 250, ganyan. So, di ba, grabe yung pagtsatsaga ni seller dun sa 50 pesos na tubo. Di ba? So, yung mga ganyan kasing klase ng markup, mga katindahan, sobrang baba ng pagpapatong ng presyo. Common na common yan dun sa mga online seller. Okay, ayan. So, ako base sa aking experience, nakaranas na ako mag-online selling. At grabe talaga yung kita sa online selling. Talagang mababa lang, di ba? Pero nga kasi, kung bakit naman ganyan lang kababa yung pagpapatong ng mga online seller, dahil sobrang taas ng competition sa online seller, di ba? Ang dami mong kalaban. Halos yung mga supplier kalaban mo na rin, di ba? So, papaano pa tayo sasabay dun sa mga ganun kabababang manininda, especially mga nagtitinda sa Shopee, Lazada, ganyan. Paano pa natin sila sasabayan kung sobrang baba nga nung bigay nila, mga supplier na. Tapos tayo, mga ordinaryo lang naman tayo ng mga seller, di ba? So, syempre, ang kataas-taasan niyan, ang maidadagdag lang natin sa puhunan na 200 ay nasa 50 pesos, di ba? Pero kapag sa ganitong may physical store, yung puhunan natin na 200 ay kayang-kaya nating ibenta ng 350. Ano ba yung example ng mga ganyan na paninda, di ba?
For example dyan mga katindahan is jacket. Basta magandang klaseng jacket, yung alam mo yun na hindi nila basta-basta makikita sa mga online or kung saan mga tindahan dyan. Alam mo yun yung pipili ka rin ng maganda-ganda mga katindahan para mapepresyohan mo ng maganda-ganda, di ba? So yun nga, ang puhunan na halimbawa ng jacket ay 200, mabibenta natin ng 350. O di ba ang taas nung markup natin. Although hindi man siya 100% na sa pag-markup natin, pero 150 yung naipatong natin compare naman natin doon sa 50 pesos lang, di ba? Halimbawa, ito mga katindahan, meron ako ditong hawak na shorts, dalawang shorts, magkaiba to ng puhunan. Ang puhunan nitong isa 55, ito namang isa is 65 yata ito. Ayan. So, ang pinagkaiba lang nito mga katindahan, sa paha niya, ito medyo manipis yung paha niya. Ito naman is makapal yung paha niya, mas maganda yung pagkatahi. Ayan. Ganito na puhunan ay 55 pesos yan. So, nabibenta namin ito dito sa tindahan, mga katindahan, ng 100 hanggang 120 pesos. O di ba halos 100% yung ating patong, ay yung ating tubo. Bakit ganun yung patong namin? Kasi mga katindahan, itong mga ganito kasi hindi siya common sa market. Masasabi ko na dito sa lugar namin is kami lang yung may ganitong design ng shorts, di ba? O kung meron man, halimbawa may ganito man na nagtitinda sa bayan, eh hindi naman lahat ng tao dito sa lugar, sa baryo namin, eh nakakapunta pa sa bayan para lang bumili ng ganitong shorts. At saka kahit naman sila pumunta sa bayan, ang bentahan ng ganitong shorts is na ganun din, 100, 120, ganyan, di ba? Eh, umahuli pa sila, wala silang, halimbawa, paso yung rehistro ng motor nila, ganyan, o kaya mamamasahe pa sila, di ba? So, hindi rin sila nakatipid, di ba? Yan. So, yung ganito naman mga katindahan is nabebenta naman namin ito ng 130 hanggang 120, ganyan. Pero 130 ang benta namin nito. Para 100% yung tubo, kumbaga 65 pa rin yung tubo natin. So, halimbawa naman, ito, sombrero, yan. 90 ang puhunan nito mga katindahan. So, binibenta naman namin ito ng 160. Kasi kung ito-double the price ko ito, di sa 90, magiging 180 siya. Di parang ang mahal naman masyado, di ba? Kaya, ano lang, 160. Tapos pagtatawad pa nga si customer, halimbawa, niya 150 na lang, binibigay pa rin natin yun mga katindahan kasi hindi naman tayo yung ganun nga na sobrang sobrang garapal pagdating sa pagpapatong ng presyo, di ba? Alam mo, yung tama lang mga katindahan, hindi nga kasi tayo nagbabase, hindi tayo nag-i-stick dun sa 50 pesos na markup, 100 pesos na markup, hindi, depende pa rin siya talaga sa item. O ito pa mga katindahan, halimbawa, ang puhunan nito mga katindahan ay 25 pesos ang isa, yan. So, ang benta naman namin nito is 35 pesos, tatlo 100, di ba? May mga ganyan mga short, tatlo 100. Yan. So, hindi namin ito binibenta ng 50 pesos kasi ano na lang ito mga katindahan, eh, parang pandagdag na lang kumbaga dito sa ating mga paninda. Kumbaga malalaro-laro natin yung presyo. Meron tayong nado-double the price, meron din namang hindi. Depende nga sa item. So, ang tanong dyan mga katindahan ay bakit? Bakit mas mataas lagi, bakit mas malaki lagi yung naipapatong ng may physical store sa may online online store or online sellers, ganyan, di ba? Napakaganda naman yan. Kasi ganito, mga katindahan, kapag ka tayo may physical store, di ba, hindi naman lingid sa ating kaalaman na karamihan dyan nagre-rent ng pwesto. Kapag ka mamimili ka, especially kagaya ko halimbawa sa probinsya pa ako, Mindoro to Manila ang pinamimilhan ko, yan ang supplier natin, di ba? So 12 hours yung biyahe namin kada luluwas at nagpe-prepare kami ng 4,000 to 5,000 ng isang tao kapag ka mamimili. Halimbawa, ako mamimili, si nanay ko mamimili, si kuya ko mamimili. Tatlo kami, di kung sa 5,000 na budget, 15,000 agad yung magagastos namin sa pamasahe pa lang, 'di ba? So, i-consider natin yan, mga katindahan. At bukod pa nga dyan is meron pa tayong tracking, 'di ba? Yung pagpapatracking ng ating mga pinamiling paninda, 'di ba? Other expenses din yan, mga katindahan, at hindi rin basta-basta yung pagbabayad sa tracking, 'di ba? Tapos mga katindahan, bukod pa nga sa mga ganyang expenses is yung mga pang-support natin sa tindahan, kagaya halimbawa, kailangan natin mag-provide ng mga display rack, mga tubo na pagsasabitan ng ating mga paninda, steel matting, mga hook, hanger, ganyan. Napakarami nating expenses, mga katindahan, pagka meron tayong physical store para lang mapaganda yung display ng tindahan natin. So yan yung mga expenses na na-incur natin sa kapag may physical store tayo, unlike kay online store or mga online seller na wala sila ng mga ganyang expenses. Although meron man, pero hindi kagaya nung pag-maintain natin sa physical store, di ba? Kaya pagka sa online seller, ganun nga, parang maipapasok mo nga, napakadaling sabihin na kailangan mababa lang yung patong natin para ba't nga yung mga Intsik kaya sila asensado kasi ganyan, mababa lang yung markup nila, hindi sila nagbabase doon sa kung magkano yung pinapatong nila, nagbabase sila doon sa volume ng mga customer na bibili sa kanila, di ba? Napakadaling sabihin na ganyan, mga katindahan, pero once na ikaw na yung nasa posisyon ng online seller, hay, hindi ganyan kadali, hindi ganun kadali, mga katindahan. Pwera na lang kung na-build up mo na yung online store mo, di ba? Marami na nagtitiwala sa'yo, marami na bumibili sa'yo. Kapag ganun, okay na okay kahit ang ipatong mo 5 piso, 10 piso sa isang item, di ba? Kasi volume na yung pinag-uusapan. Pero kung yun nga, ordinary lang naman tayo na online seller, di ba? Kailangan pa nating i-market yung ating product. Kasi yung mga online seller na yan, mga katindahan, is on hand din naman nila yung mga produkto. Yung binabanggit ko dito ng mga online seller, mga katindahan, is yung ano ha, yung hindi yung mga big time ha ng mga online seller, yung mga ordinary lang na mga nag-online selling na pang part-time lang nila, ganyan, may on-hand product, ganyan. Ayan, so syempre, bukod nga sa pag-online nila na halimbawa sa Facebook, ina-upload nila, Facebook page, ganyan, or Shopee, kung meron man, ganyan. Syempre, on-hand nila yung product nila, na ima-market din nila yan doon sa mga katrabaho nila, mga office mate, classmates, ganyan, di ba, kung estudyante, mga kaibigan, kamag-anak, ganyan. So kapag ka ganun, sila rin, yung ganyan kasi na mga may on-hand item, Karamihan sa mga ganyan is ino-online nila, di ba? So pagka ganyan kasi mga katindahan, matinding sales talk pa yung gagawin natin para lang maibenta natin yung product natin. Halimbawa, binibenta natin fashion dress, ganyan, o kaya mga bags, ganyan. So, alam mo yun na hindi naman pa nila ganun kakailangan. Halimbawa, yung dress, hindi naman pa nila ganun kakailangan. Dahil meron pa naman, di ba? Meron pa naman magagamit si customer. Halimbawa, bag, eh may bag pa naman, ganyan, di ba? So, mahirap talagang i-market. Kaya matinding sales talk yung gagawin ni seller para lang makabenta, di ba? At pagka naman tayo may physical store, mga katindahan, is yung mga customer na yung lumalapit sa atin. Hindi na natin kailangang halimbawa yung i-sales talk pa sa kung saan-saan yung ating mga produkto kasi eto nandito na, nandito sa tindahan. Halimbawa, may maghanap ng packing tape, pupunta dito. Yung alam mo yung come and go, come and go. May bibili ng bonnet, may naghanap ng brief, may naghanap ng panty, ganyan, may naghanap ng tsinelas. Kumbaga, nandyan na yung item, di ba? Bibili na lang si customer. Kung anong, kaya nga mga katindahan, lagi ko sa inyo sinasabi, na kapag ganito yung tindahan nyo din or magsisimula pa lang kayo ng ganitong RTW business, mas magandang dagdagan mo na para kung ano man yung hanapin ni customer, nasa tindahan mo na, di ba? Tuhog-tuhog na, di ba? Baga, may bibili laruan, bibili ng nail cutter, ng plato, kutsara, di ba? Di tuhog-tuhog mo na. Kaya mga katindahan, yung sinasabi ko sa inyo na yung pagpepresyo ng mga item ay hindi basta-basta na ganito yung ipapatong natin, standard 50, 100, ganyan. Hindi, ang dami natin kailangang i-consider, di ba? Kaya mga katindahan, once na halimbawa kayo magtatayo din ng sarili nyong ganito, dry goods store, ayan, kailangan ay talagang alam natin yung tamang pagpepresyo kung papaano natin lalaruin yung pagpepresyo ng mga paninda. Hindi ganun kamahal at hindi rin naman ganun kamura, di ba? Alam ko na marami pa akong hindi nababanggit or napupunto doon sa discussion natin ngayon, pero i-comment nyo lang dyan sa baba kung may mga tanong pa kayo na mas gusto nyo pang i-elaborate para mas maintindihan pa natin, di ba? Di ba? Kasi mahirap naman tayo na magtanong, halimbawa, pupunta ka sa palengke, magtatanong ka ng ganito, ganyan, presyo, diskarte, ganyan. Ang hirap naman nun. Mas maganda yung meron ka talagang sinusubaybayan na kagaya ng ganito na RTW ni Madam Claire para isahan na lang, di ba? <laughs> Ayan. So, ayan lang muna mga katindahan for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!